Hindi talaga ako mababarangay, boy.
Hindi wag.
Bahala sila. Saan yung may sounds?
Bakit, bakit ba nireklamo?
Eh siguro, maliliit ng anak. Yun yun.
Tinatabla kasi eh, no?
Mga taga-batingan talaga, hindi maganda sakyan.
Huwag mo ko, batingan din ako.
Eh, ah, ba't area ka?
Ah, ah, si Tony lang pala eh.
Pagka isa, hindi tatakbo talaga. Malabo. Lalo na pag sentral, naku, malabo. Namimili kasi, eh, kaya ayoko ng linyang batingan na, mga swapang. Ay, doon nga lang sa highway eh.
Wala ka, pake.
Hoy! Tanga akin yan! Eh, eh, sakay mo! Swapang ka, batingan kasi. O maya-maya, nagalit yung pasahero ko.
Ay,
Hindi nyo naman ako sasakay mag-isa eh. Dito na ako sasakay. Hindi nakakinuha. Sakay sa, sa akin. Eh, binayad sa akin sixty.
ay yung ngayon, yung ngayon, tinabla, di anong ginawa sa batingan?
Ay, nihabla. Eh, dapat lang yun. Baon sa lupa.